Meron tayong makakapanayam from New NAIA Infrastructure Corporation para doon sa mga pagbabago na ipatutupad dyan po sa NAIA, ang main gateway ng Pilipinas. At kaugnay po niya, nasa linya na po ng ating komunikasyon si Angelito Alvarez, ang General Manager po ng New NAIA Infrastructure Corporation. Good morning po, GM.
Cecil, magandang umaga rin sa iyo.
Opo, pagkasalamat po sa pagpaunlak ng panayam dito po sa programang Usapang Tol. GM, sa Sabado na po, September 14, ang pag-take over po ng NNIC sa apat na terminal ng NAIA. Ano-ano po yung mga immediate na mga pagbabago that we expect?
Sa unang buwan namin sa pagpasok ay we have to admit wala pa tayong masyadong ma-expect, no, ha? Dahil as much as possible gusto namin status quo muna. Ayaw naming ma-disrupt yung current operations, kaya business as usual dapat.
Aha.
Kung mag-introduce man kami ng changes, this will be implemented gradually and methodically.
Aha.
Pero the next 3 or 6 months, ang mga changes na gagawin namin dito ay mararamdaman talaga ng ating mga pasahero.
Aha.
Halimbawa, yung mga toilets na yan, i-re-refurbish namin.
Yun.
At kung kinakailangan pang magpagagawa ng mga additional toilets para mag-comply dun sa concession agreement na for every 90 meters na walking distance, dapat may toilet tayo, gagawin natin yon. Dadagdagan din natin ang mga seats dito sa ating terminals kasi kung mapapansin mo, maraming nakaupo sa sahig, <laughs> maraming nakatayo, kasi parang dumami masyado yung ating mga concessionaires doon, yung mga retail, food and beverage outlets, na-sacrifice na masyado yung para sa convenience ng ating mga passengers.
Yes. Aha.
So, iaayos natin yan. Yung aircon units dyan, medyo kailangan ng palitan or talagang i-repair ng ano dahil may times na mainit.
Yun. Aha. Yes.
So, ang objective dyan ng aming boss na si Mr. Ramon Ang, ay talagang masisiyahan ka naman dun sa temperature dun sa loob.
Yun.
No, ha?
Aha.
Ang internet natin dito, ano ha, isa sa mga pain points ng ating mga passengers, eh, nakakabit pala dyan eh 1 gig lamang.
Yun.
Ano ha?
<chuckles>
So gagawin namin dyan, 10 gigs ang ilalagay namin dyan, ang speed 5 Mbps. So magiging napakaganda ang experience ng ating mga passengers doon sa pag-access nila sa YouTube, whatever, habang naghihintay ng kanilang mga flights.
Aha.
Pag summer, mapapansin mo dyan, napakainit din.
Yes.
Ano, ha? Minsan, hindi na makaya ng mga aircon. So, kailangan siguro maglagay tayo ng mga glass tints sa terminal para, yun nga, mabawasan ng init during summer.
Aha.
I-upgrade namin ang retail and food and beverage experience. Napansin namin dito, no, ha, although doon sa power, May redundancies na sa Terminals 1, 2, and 3. Yung genset pala sa Terminal 3, ang nako-cover lamang nila ay about 30% ng requirements. So magdadagdag kami ng mga gensets dyan, UPS, batteries, para meron tayong backup power supply.
Mhm. Yun.
At nagkaroon kami ng coordination din sa Meralco. Yung palang substation na ginagamit dyan, supposed to be ay para lamang sa NAIA.
Mhm.
Pero nagkaroon ng development doon sa katabi, doon sa Terminal 3, yung Resorts World, nandun na maraming casinos, condos, mga hotels.
Aha. Aha.
Nakitap din sila doon sa power supply doon sa NAIA.
Ah. Mhm.
So iyon ay inaayos na sa ngayon at magtatayo na ng panibagong power station. Pero it will take about 2 years bago magawa yon.
Mhm.
Kaya kailangan namin magkaroon ng mga additional measures para naman maprotektahan ang power supply for the time being.
Aha. Mhm. So
Yung pa, Cecil, yung mga walkalators dyan, escalators, elevators, di ba napapansin natin dyan, minsan out of order, mga ganyan.
yes. Mhm. Yes, opo.
So we'll see to it na maayos ang magiging maintenance niyan para ma-improve talaga ang passenger experience.
Aha.
Yung x-ray machines, halimbawa, yung x-ray machines natin dyan, kailangan ma-improve na doon sa latest or mga international standards. Yung bang hindi mo na kinakailangan ilabas pa yung mga laptops, computers, gano'n. So, pwede nang i-check sama-sama para hindi naman maging hassle sa <laughs> mga passengers natin.
Mhm. Aha.
Ano, ha? Yung road expansion dyan, improvements yung traffic, ayusin natin yan.
Yes.
Alam mo, yung aming boss, si Ramon Ang, talaga namang every Sunday iniikot yung airport na yun eh.
Mhm.
Tinitingnan kung saan may mga bottlenecks at talagang aayusin niya yung mga daan na yun para ma-improve ang traffic flow.
Aha. Mhm. Mhm.
Marami, marami pa tayong mga gagawin dyan at tingin ko yung as committed nga by our boss, in about 6 months time, ma-feel na ng mga passengers ang magandang experience.
Yes, yes. 6 months time.
Hindi lang yung aesthetic, yung mga ganun, talaga ma-feel nila.
Mhm. Opo, talagang improve passenger experience ang inaasahan po natin. At least bigyan po kayo ng 6 na buwan, ano, there will be significant changes po sa NAIA.
Yes, tama yun.
Opo. Mhm. Yung terminal reassignment, sir, it will take you how long? Pero sa inyo na po manggaling, sir, yung gagawin niyo pong changes sa terminal assignment?
Ang terminal reassignment, siguradong-siguradong mangyayari yan kasi alam naman natin na ang design capacity ng ating airport ay good lamang for 35 million passengers.
Mhm. Mhm.
Pero sa ngayon pa lamang, by the end of this year, ang projection, aabot na tayo ng 51 million passengers.
Aha.
So you can just imagine yung talagang congestion <laughs> dyan sa airport natin.
Congestion. Mhm.
Ano, ha? So para mag-normalize yan, kailangan magtayo tayo ng panibagong terminal.
Mhm.
At iyan ay ilalagay natin dito sa yung dating Philippine Village Hotel.
Aha.
Katabing-katabi yan ng Terminal 2. So doon tayo gagawa ng tinatawag na Terminal 2 extension that will be good for about 30 to 35 million passengers.
Mhm.
Pag nagawa natin yan, hopefully in 3 to 4 years, ay magiging maganda na, maayos na talaga ang assignment natin na sa mga airlines.
Hmm. So
Ang plano dito, Cecil, ano, ang Terminal 1 ay ibibigay natin sa Philippine Airlines for their international flights.
Aha. Mhm. Mhm.
Ang Terminal 2 at saka yung Terminal 2 extension ay iyan ay i-dedicate natin sa mga domestic flights. Nandiyan ang Cebu Pacific, nandiyan ang AirAsia, ang PAL, PAL Express, diyan natin ilalagay yan.
Mhm.
All international flights ay ilalagay naman natin sa Terminal 3.
Mhm.
Alam mo, ang original design talaga ng Terminal 3, yan para talaga sa international eh.
Aha.
At yung Terminal 2 para sa domestic. So gagawin natin yan.
Mhm. Opo. So yung Terminal 4, sir, will be
Ibibigay naman natin yan sa AirAsia.
Mhm.
Yung domestic flights ng AirAsia sa ngayon ay doon natin ilalagay.
Aha.
Kung matapos na in 3 to 4 years ang Terminal 2 extension, doon magkakaroon ng decision kung kinakailangan ng isara or gamitin for other purposes ang Terminal 4.
Mhm. Mhm. Sir, balikan natin yung teka lang. Of course, this reassignment will be gradual, tama ho ba? Uutay-utayin niyo ho?
Oo, gradual yan, Cecil.
Aha.
Hindi natin pwedeng bigla-biglain yan. Magkakaroon tayo ng mga consultations with the airlines para maging very smooth ang transition.
Aha.
Sabi ko nga kanina, ang changes will be implemented gradually and methodically.
And then yung actual ano po, yung completion ng terminal reassignment will happen after 2 years ho ba, GM, after nung binabanggit niyong pagtatayo nung Terminal 2 extension?
Alam mo, tingin ko dyan, baka umabot niya ng 3 or baka 4 years pa eh. Meron kasing problema ang pagbibigay sa amin ng Philippine Village Hotel para makapag-construct ng new facility ay commitment yan ng DOTR, part yan ng concession agreement eh.
Aha. Hmm. Aha.
Pero napapansin namin, nagkakaroon ng konting problema, kaya hindi basta-basta ma-demolish.
Aha. Mhm.
Yan palang Philippine Village Hotel na yan ay ang architect ay si Juan Nakpil na isa ng national artist at 50 years na.
Ah, okey.
So hindi mo basta-basta <laughs> madedemolish yan.
Oho.
Kailangan ka pang kumuha ng exemption from a government agency, yung gano'n, na national historical or whatever, yung mga gano'n.
Siguro opo, yes po. Opo.
Tapos may mga issues din. Ang owner ng land ay ang MIAA. Ang building ay isang private company na ang balita namin ay na-foreclose na ng GSIS.
Mhm.
So, alam mo naman, pagka i-demolish mo, eh, maraming rules pagka gobyerno ang involved eh.
Komplikado ho.
Di ba?
Oho.
Dinemolish mo, may mga salvage value, papasok ang Commission on Audit. Di ba? <laughs> So yan, isang pain point yan.
Hmm.
So naiisip namin dyan, baka dapat makipag-ugnayan kami sa pamahalaan lungsod ng Pasay dahil ang property ay nasa Pasay para i-condemn na lang ang property.
Mhm.
Talaga namang wala na use eh. Talagang condemnable na yung property na yon para ma-demolish na.
Mhm. Mhm.
The good thing about that, ang mayor naman ng Pasay ay napaka-supportive. Alam naman nila na talagang wala na. So gagawa ng paraan para ma-demolish in a legal way yung Philippine Village.
Mhm. Oho.
Pag nagawa na, na-demolish na, ay tuloy-tuloy na ang construction natin doon.
Mhm. Pag ito pong nabanggit, pag na-construct po itong Terminal 2, nabanggit nyo kanina, 35 million, so ibig sabihin, madodoble po ang capacity na NAIA? Oho.
Kasi ang design capacity nga ngayon, sabi ko, ay nasa 35 million passengers.
Oho.
So pag na-doble yan, 70. Ang goal natin talaga rito ay yung ma-improve natin, ma-expand natin ang terminal capacity to 62 million passengers per annum.
Oho. Mhm.
Yan ang ideal. At yan lang halos ang magagawa natin dahil ang runway natin ay dadalawa lamang at nag-i-intersect pa.
Mhm.
Kaya sa ngayon, ang air traffic movements doon nasa 42 lamang eh.
Mhm.
So kailangan ma-improve natin yan ng 48 para madagdagan pa yung mga airlines na mag-ooperate sa Manila.
Opo. Mhm. Oho. Yung sanitation pala, GM, kasi alam natin ng mga nakaraang taon, di ba, yung issue ng may surot, daga, hindi na po yun mangyayari under your, ano po, under your operation po sa NAIA.
Talagang inang bibigyan namin ng talagang tutok, ano, yung sanitation na yan.
<chuckles>
Pero wag lang may magsasabotahe talaga kasi may mga <laughs> reports kaming nababalita na minsan eh parang merong may masasamang intensyon, di ba?
Aha. Hmm.
Parang naglalagay mismo sila ng kung ano ng mga surot doon, di ba?
Sinasadya, oho.
Oo, parang sinasadya eh.
Mhm.
Pero kung talagang sa maayos na pamamalakad, eh walang reason para hindi natin ma-improve ang sanitation.
Aha.
Pero dito, even nga sa mga bawat terminal, lalagyan namin ng mga cafeteria para sa mga empleyado eh.
Mhm.
Alam mo, dito sa consortium na itinayo para sa rehabilitation ng airport, naniniwala kami na napakahalaga na maalagaan natin ang ating mga empleyado.
Mhm.
Kasi pag maganda ang treatment natin sa mga empleyado, mataas ang kanilang moral, Mae-expect natin na mag-render sila ng quality service, nakangiti pagharap sa kliyente, masaya sa pagtatrabaho, at magiging maganda ang resulta niyan sa overall experience ng passengers.
Yes. Opo. Mhm. Aha.
Kaya even yung mga cafeteria, bawat terminal, maglalagay tayo para doon sila kumakakain.
Mhm. Aha.
Maaring, in a way, tama yung balita ano, na baka may mga ipis talaga, <laughs> yung mga ganyan.
Mhm.
Kasi halos kung saan-saan lang sila kumakain eh.
Aha.
So walang place talaga para pagkainan ng mga empleyado.
Mhm.
So aayusin natin yan.
Lastly, GM, yung palang access to and from NAIA in the near future, maiko-connect po ba yan sa ating mga train system kagaya po ng meron sa ibang bansa?
Yung Terminal 3, siguradong sigurado yan. Iko-connecta natin yan, magkakaroon pa nga ng subway dyan. Pero it will take a few years for that to be completed.
Mhm.
Pero part ng programa yan. At the good thing about that, yung nag-ooperate ng NAIA X ay kasama rin yan sa grupo ng San Miguel Corporation at kasama rin ng San Miguel Corporation sa nanalo sa bidding dito sa privatization ng airport.
Mhm.
So tingin ko yun magiging napakadali na magiging maganda ang kooperasyon para matapos lahat ito sa lalong madaling panahon.
Alright. Alright. We look forward, GM Alvarez, sa mga pagbabago inyong nabanggit nang sa gayon, magkaroon naman po ng improvement ano, and better passenger experience ang NAIA na ating main gateway. Marami pong salamat, GM.
Cecil, maraming maraming salamat din.
Apo.
At kamusta mo ako kay Senator Tolentino?
Yes, yes po, yes po. Opo, he is really ano po, concerned dito sa mga changes na ito.
Idol ko yan. Pati...
Of course, kasi yun po ay madalas na gumagamit ng paliparan, ano po, dahil sa mga biyahe.
Oo.
So, <laughs>
Idol ko yan si Senator Tolentino. Napakahilig din sa sports kasi yan eh.
Aho, he knows firsthand.
Yung
Opo, yung siya yung may direktang experience at he knows firsthand yung mga changes po na kailangan talagang mai-improve o maipatupad dyan sa NAIA.
Totoo. Totoo. Gusto ko i-take opportunity na to para batiin ang kanyang kapatid, si Mayor Bambol Tolentino.
Aha.
Napakaganda ng performance niya doon sa ating participation sa Olympics, di ba?
Mhm. Yes, yes po, Mayor Bambol.
Saludo, saludo ako sa magkapatid na yan.
Opo.
Wala, ha?
Maraming salamat po, GM.
Okay. Thank you. Thank you.
Thank you very much po.
Thank you very much, Cecil. Ha?
Opo.
Okay. Okay, bye-bye.
Yan po si...
Bye.
Ay, maraming salamat, GM Alvarez.
Maraming salamat po. Ay, ayan pala. Ay, Senator Tol.
Oo, narinig ko. Medyo nahirapan lang yung connection.
Opo, ayan na, nandyan na. Opo, may marami siyang mga inhilera, Sentol eh. Si GM Alvarez na mga pagbabago sa NAIA, immediate and long-term changes po sa NAIA.